Nanindigan si Budget Secretary Amenah Pangandaman na mananatiling matatag ang ekonomiya ng bansa sa kabila ng mga hamon sa global market dahil sa mga reformang nakasentro sa fiscal integrity at mabuting pamamahala. Sa twenty twenty-five Fiscal Policy Conference ng Department of Budget and Management, binigyang diin ni Pangandaman na bagamat may mga banta sa ekonomiya at politika, nananatiling matatag ang Pilipinas dahil sa maingat na pamamalakad ng pondo at mataas na antas ng employment. Ayon kay Pangandaman, patuloy na isusulong ng D B M ang mga reforma tungo sa transparent governance kung saan ang bawat pisong ginagastos ay may accountability. Samantala, ibinahagi rin ng mga eksperto tulad nina Professor Solita Winnie Monsod at Doctor Jesus S. Estanislao ang panawagan para sa mas mahigpit na monitoring, matatag na liderato at pangmatagalang pananaw sa pagunlad. Naglabas ang pamahalaang panlalawigan ng Davao Oriental ng Executive Order Number seventy-seven, Series of two thousand twenty-five na nag-aatas sa lahat ng pam-, pamahalaan at pribadong ahensya sa lalawigan na iwasan ang pagsasagawa ng mga aktibidad at iba pang kaganapan sa mga matataong lugar. Nilagdaan ni Davao Oriental Governor Nelson Dayanghirang ang ordinansang ito bilang mahalagang hakbang sa pag-iingat sa makail-, kamakailan lang ng mga paglindol na tumama sa lalawigan. Layunin ng ordinansa na siguraduhin ang kaligtasan ng publiko at maaaring ka-, ah, maaaring karagdagang panganib mula sa patuloy na mga aftershock at mga isinasagawang rehabilitasyon. Bilang bahagi ng patuloy na pagsasagawa ng mga hakbang tungkol sa disaster response, opisyal na ipinagkaloob ng iba't ibang lokal na pamahalaan ang four hundred ten modular tents at two hundred seventy-six shelter-grade tarpaulins sa mga naapektuhan ng lindol nitong nakaraang October ten. Ipinahayag naman ni Finance Secretary Ralph Recto ang pagpapadala ng extended assistance ng Land Bank of the Philippines sa mga komunidad na naapektuhan ng lindol. Kabilang ang three point two million bilang financial aid at three point one million halaga ng relief packs para sa mga naapektuhang komunidad sa Davao Oriental. Habang nagpapatuloy ang pagre-recover ng Davao Oriental, muling nanawagan ang pamahalaang panlalawigan sa mga residente na palagiang unahin ang kanilang kaligtasan at makiisa sa mga kolektibong pagsasaayos ng komunidad.